Tapos meron naman kami mga air condition. Is ano siya, nagre-range siya ng 5K.
5K.
Tapos, meron na siyang mga amenities sa loob ng room.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Gumaus. Dito tayo sa Mitch Beach Resort. Ayan, tingnan natin kung ano yung mga ano nila dito. Paliguan, saka cottage. Ayan. Papasyalan natin guys.
Mayroon yung loft sa taas.
Yung ano.
Tapos, dun sa kabila, sa harapan, 1,500.
Ito, may-ari si Madam.
Tapos, meron din po kami ordinary na twin room, tapos na may washroom din po na naka-attach.
Ano po, ma'am, yung 12 hours?
20 hours.
20 hours. Oh, mura, no?
Tapos, meron naman kami mga air condition. Is ano siya, nagre-range siya ng 5K.
5K.
Tapos, meron na siyang mga amenities sa loob ng ano, ng room.
Oh, okay, ano, ma'am.
Opo.
Kasi marami ngayon maghahanap ng mga pagdadausan ng ano nila.
Pero Ano,
Ah, fully booked.
Opo, sa Holy Week.
Holy Week. Ayan, full na daw sila. <laughs>